So ayan guys, dahil birthday ko today, magluluto po ako ng paborito kong favorite ko na macaroni fruit salad. So ayan guys, ito hindi ko na pinakita yung pagluto ko ng aking macaroni noodles. So thirty to forty minutes lang naman po yan. At malalaman nyo na kung luto na. And then ilagay na po natin yung mga hiniwalay ko na na, uh, two dish mixed fruit na hiniwalay ko na ang sabaw. And then nilagay ko na din po yung ating two in one crema asada. Uh, nasa three hundred seventy milliliters siya. So dalawa na niyan. Yan, haluin lang po natin hanggang sa mag-combine na talaga yung ating, uh, nilagay na ingredients dun sa ating macaroni. Tapos, ilagay na rin po natin yung ating Nestle cream. So, yan po, medyo malaki siya kung kumpara dun sa isang parang box niyan. Kasi dalawa na ang maliit yan eh. So, sa, para sa akin, okay na rin yan. Kasi gumamit na nga rin po ako ng crema sada, diba? So, ma-, medyo makrimi na rin po yun. May dalawa pa yon. So, okay na. Sa isang kilo po yan guys ha, na, uh, macaroni noodles. Yan, nilagyan ko na po, nakita nyo yung, uh, cheese na niyad, uh, inano ko, kinat ko into cubes na maliliit. And then, yun. Uh, isang ba-, buong um, cheese na po yun. And then, yung, yung hinuli kong nilagay ay yung True Mayo na, na binili ko na per kilo lang po siya. So, one fourth lang binili ko. At syempre, walang kakulay-kulay kung hindi natin lalagyan ng kaong at din yung pasas. So, ayan na guys, ilagay na natin. So, sa totoo lang guys, marami pang kulang yan. Pero dahil nga panghanda ko lang naman sa birthday ko at hindi naman din talaga siya sobrang tinipid. So, okay na rin po yan. So, siguro nakagastos po ako ng mga five hundred plus para sa isang kilo na macaroni fruit salad na yan. So, ayan guys, sana, uh, makabigay ng tips na sa inyo itong aking pagluluto na hindi masyado kayong magastos na sobra-sobra at kumbaga okay na rin sa lasa. So ayan guys, salamat sa inyong panonood. Bye!